Ah, magandang umaga ito. Pakita ko lang sa inyo itong ginawa ko. Ah, ito ay backbone po ng manok to. Ah, binabad ko lang sa, minarinate ko lang sa ano to, sa lemon, bawang yan, may bawang, bawang paminta, tsaka konting asin at ah, asukal. Yan. Ito, backbone po yan. No? Yan. Kita nyo, backbone ng manok yan. Ito po yung pinagtabasan ng manok ng ano namin, yung mga ulam namin. Eh, kasi sa mga ulam namin hindi sinasama yan. Eh ako kinukuha ko yan para ano. Ang gagawin ko po rito, uh, ipiprito ko siya. Ipiprito ko para naman masarap na ulam po yan. Ayan po yung ano namin, uh, minarinate ko po yan ng isang araw at kalahati. Bali, isang araw at magdamag na binabad ko yan, yan, minarinate. Yung nakikita niyo mga maitim niya, akala niyo ano yan, ano po yan, ang mga paminta yan. Paminta po yung nilagay ko dyan. Kaya yan. Ayan po. Backbone lang po yan. Yung mga ano lang yan, mga may konting laman-laman yan. Pero piprito ko pa po siya. Yan po ay masarap.